Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit kung hindi angkinin ang kagalingan at walang maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pangalaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan na ni Dok Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya o sa alternatibong panggagamot. Kasama po ang inyong uh, Dok Alternatibo, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Holistic Healing.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos. At ngayong oras, ang banal na mensahe nakasulat sa Roma talata dose, Kapitulo labing-siyam. Huwag ninyong gantihan ang masama. Huwag ninyong gantihan ng masama ang mga gumagawa sa inyo ng masama. Gawin ninyo ang mabuti sa paningin ng lahat. Nakasulat po sa Roma talata labing dalawa, Kapitulo labing-siyam. At marapat isabuhay mga kadok alternatibo sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo ka Dok Alternatibo para sa tamang gabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, angkinin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effect. Kaya ang pinakaunang uh, gagawin natin kapag sumasakit yung ating uh, kalamnan uh, dito sa ulo, sa talampakan, masakit yung baywang ho natin at tilay uh, nahihilo ho tayo, ang gagawin lang po natin yan, kailangan ho haplasan ng ating uh, mga epektibong uh, formula para ikang uh, maging uh, maliksi yung ating katawan sa pamagitan ng ating uh, H A Haplos. Nandyan rin yung ating Gotocola Liniment Oil na mabuti po na gamitin natin bilang isang uh, magandang uh, panghaplos sa ating katawan para hindi ho pabalik-balik yung ating nararamdamang uh, sitwasyon. Ito rin yung Vaporite, ang essential oil, gamitin ninyo pang uh, massage, pang reflex, napakadali pong ipahid, isabay itusok, then uh, pagkatapos haplasan ng H A Haplos. Pero huwag ang buong katawan dahil uh, giginawin kayo, mas mabuti haplasan lamang yung balikat, yung tuhod hanggang talampakan. Yun ang haplasan, pero kung may mga pananakit ng joints natin, yung ating tuhod, ang gagawin natin i-hot compress. Ah, pwede rin yung uh, hot foot bath. Pagkatapos yan, ang gagawin no natin, haplasan po ng H A uh, haplas. Ugaliin itama ang uh, tubig mga kadok alternatibo sa katawan. Kailangan makainom ho tayo ng uh, dalawang uh, litro ng tubig. Ah, yung uh, katumbas po yan is walong baso kada araw. Pero hahaluan po natin ng uh, twenty to thirty drops na fulvic minerals at yung magnesium ascorbate ang tubig para isaayos ang tamang uh, sirkulasyon ng ating uh, dugo sa ating buong katawan. Hindi na aakyat yung ating uric acid. Alam nyo, mga kadok alternatibo, kung meron kayong uh, fulvic minerals at mga produkto ng uh, Dok Alternatibo, especially na yung uh, magnesium ascorbate, may sarili na kayong uh, butika sa inyong bahay. Anytime na masama yung iyong pakiramdam, anuman ang mangyayari sa katawan, humihina ang pakiramdam, magamit agad at masolusyunan at maagapan ang simpleng dinaramdam. Isa sa mga patunay na tulungan dahil itinuro natin at sinundan, narito ang kanyang testimonya.
Po si Daisy Toralba ng Carosucan Sur, Asingan, Pangasinan. Lubos po akong nagpapasalamat sa Dok Alternatibo kasi nung nagpa-check up po ako sa doktor, sabi po sa, kwan, sa laboratory ko po, ah, meron po akong problema po sa puso, yung palpitation ko po. Pero nung narinig ko po dito sa radyo po sa yung Dok Alternatibo sa programa po, um, pumunta po ako dito. At nag yung mga binigay po na resita po na capsule po sa akin at saka yung mga products po ng, Aldo- ng Dok Alternatibo, ininom ko po yon. Tapos, naramdaman ko na lang po yung palpitation ko na wala na po. Uh, at uminom din po ako ng yung Fulvic Mineral na kwan, na sinabi po na Dok na pang ihalo ko sa tubig. Ah, nag, uh, yung forty drops po yung kwan. Yes po, sinundan ko po talaga yung kwan, yung sabi niyo po. Ayun po, mabuti na po, guminhawa po yung pakiramdam ko, tsaka yung palpitation po, nawala na po. Sa mga naki, ah, nakikinig at tsaka nanonood po, ah, subukan niyo po ang Doc, ang products po lahat ng Dok Alternatibo. At ma- mararamdaman niyo po na talagang totoo po, dito po ah, ma- makapagpapagaling po. Yun lamang po. Salamat po.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang pruweba sa ka-epektibo na itinuro sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan ninyo ang pinakamalapit na branch sa Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko bumaba.
Meron po na akong seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Ngayong October thirteen, Biyernes, sa Tuguegarao, matatagpuan sa number eighty-six Luna Street, Ugac Norte Highway, near Fresh Option. Ngayong October fourteen, Sabado, sa Abulug, matatagpuan sa Vicente Real Estate, Lesor Building, Libertad, Abulug, Cagayan, besides Rusi. Ngayong October sixteen, Lunes, sa Sanchez Mira, matatagpuan sa Sentro uno, Sanchez Mira, Cagayan Valley, beside L B C and S S S Pension Loan.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Dok Alternatibo Branch bukas alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon diyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis na sa sakit at mag-maintenance medication ng synthetic drugs at uh, maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya napaka-importante, mahalaga mga kadok alternatibo na makausap kayo personally dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program sa natural megadose na vitamin C I B at dagdag pa sa patunay na kailangan na mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang panayam sumunod sa cleansing program at natural megadose C I B ng Dok Alternatibo.
Madalas po akong hindi makahinga tapos hindi ako makatulog. Hindi po maganda yung result sa mga iniinom kong gamot.
Mm.
Mga synthetic po kasi. Ay, hindi ako nakatulog kasi mula nun, sumama na po yung pakiramdam ko nun.
Okey.
Hindi ako, nahirapan ako matulog kasi hindi ako makahinga tapos namanhid na po yung buong katawan ko. Kaya nung tinawagan ko si Mother, yun po yung nirecommend niya sa akin. Sabi niya maganda doon sa Dok Alternatibo.
Mm.
Kasi herbal yung mga gamot talaga. Natural po yung gamot. Saka wala siyang side effect. Ay, yun, napunta ako dito sa Dok Alternatibo. Kaya, kaya nagpasalamat talaga ako kay Mother kasi siguro ano, pinagkaloob talaga sa akin ng Diyos Ama kasi <laughs> yung pakiramdam ko nung araw na yun, akala ko, paano na talaga ako nun, Dok eh. Kaya talagang destiny ko siguro makarating dito kasi ito yung paraan niya na malunasan yung sakit ko. Kaya talagang, pasensya na, ano, <laughs> pasalamat talaga ako kasi nabigyan ng lunas yung pakiramdam ko. Yung puson ko, buwan-buwan talagang niinda ko talaga yun. Tapos nung nakapag-undergo na ako ng seven days cleansing, tapos na tinuloy ko po yung second week, saka yung four days cleansing, saka ngayon maintenance na lang po ako. Ang ganda na po yung pakiramdam ko.
Okey. Wala na po Hmm.
Nakatulog na po ako ng maayos, nakadumi na po ako ng maayos. Tapos, yung menstruation ko po monthly, hindi ko na po naramdaman yung sakit kagaya dati na namimilipit ako ng sakit, tapos hindi ako makakilos. Talagang higa lang ako nung pag mayroon ako. Ngayon, ano na po, parang normal lang kagaya dati na Wala lang pong naramdaman. Normal lang po. Hindi ko na po naramdaman yung sobrang sakit. Kaya nag nagpapasalamat talaga ako, sabi ko sa Diyos Ama, siguro talaga ito yung paraan niya na sa stressful na ilang buwan na nangyari sa akin, ito yung paraan niya para gumaling ako. Kaya nagpapasalamat talaga ako kay Mother kasi saka dito sa Dok Alternatibo. Kasi po, maganda po talaga yung resulta ng ano, ng, ng, ng gamot nila kasi na natural, tapos wala pong side effect. Ah, uh, Mariel Vitorin po, taga Navotas. Uh, dati po akong trabaho sa National Housing Authority. Pero dahil nung pandemic na po, work from home na lang po ako. Kaya nagpapasalamat din po ako sa Dok Alternatibo kasi napakaganda po yung kanilang produkto.
Ako po si Mariel Vidia Bitorin, taga Navotas po. Uh, thirty-nine years old na po ako.
Dok Alternatibo Newscast.
Yan ang tunay na pruweba ng kagalingan. Hindi na po pabalik-balik yung kanyang nararamdamang problema, pero nung makarating dito sa Dok Alternatibo, sinundan ang cleansing program at ang natural megadose na vitamin C at hindi na na-ospital, naalagaang malusog ang pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa itinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya uh, sundan ho natin, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na branch upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at megadose na vitamin C I V at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal and natural healing seminar sa branch at uh, sa loob ng tatlong oras maintindihan ninyo yung uh, napapakinggan sa alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical records o laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng seminar. At libre na ang check-up at counseling basta magpa-advance registered lang po kayo dyan sa ating mga branch. Narito po ang mga schedule ng seminar. Ngayong araw na ito, October eleven, araw ng Miyerkules. Naka-schedule dyan sa Lucena City, makakasama ho natin si Doc Fernan Mina. Dito sa Sorsogon City, si Doc Marie Enricoso, at sa ating mga kababayan, yung ating mga kaalternatibo, naka-schedule din ang Bayombong. Inyong makakasama si Doc M J. Naka-schedule din dito sa Roxas City, makakasama natin si George Galesa at saka Sugod Leyte, makakasama natin si Doc Jovi at dito sa Catarman si Doc Ian.
Naka-schedule din ngayong uh, October twelve, araw ng Huwebes. Naka-schedule dito sa may uh, Legazpi City, sa may Infanta, Quezon at Iligan City, Kalibo, Aklan. Makakasama natin si Doc George at dito sa Ubay, Bohol at uh, Abuyog, si Doc Jovi Rovel. Abangan pa ang mga karagdagang schedule atin niyang ibabahagi dito sa ating palatuntunan, ang Dok Alternatibo Radio Program. Abangan pa ang ibang schedule ng seminar kaya magpa-advance, uh, magpa-register na po kayo para makatanggap ng regalo at yung healthy foods during uh, seminar. Libre na po ang uh, patak sa Fulvic Mineral Eye Solution, kasabay na ang promo buy one take one at buy one take two. Maka-avail kahit hindi member dahil sa transition period pa tayo. Huwag pahuhuli ang susi para maka-avail ng promo, magpa-advance, magpa-register na po kayo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ng forty porsyento na discount. Tandaan, forty porsyento na discount sa door-to-door delivery. Narito yung hotline. Pwede hong tawagan zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking uulitin, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Dito naman tayo sa ating pagpapaliwanag sa alternatibong panggagamot. Para sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan ito sa pagsagot ng mga health concern. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Ito yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Doc Ed, pwede bang uminom ng Mixten Herbal Coffee ang may nagkakaroon ng diabetes? Maraming salamat po.
Um, hindi po kasi yan imbalanced sugar. That's very balanced. So it's really good for diabetic people. Ito po ang tatandaan ninyo, no? Energy level ang basihan. Hindi po yung sugar level na nakikita ng glucometer. Ang asukal kasi ay may mga classifications like kung galing sa prutas, fructose po. Kung complex sugar, glucose po or lactose po kung nandun sa milk. So ang glucometer ay tester ng glucose. So kapag kayo po ay uminom ng, ng uh, Mixten, ito po ay galing sa coco sugar, muscovado sugar na galing po sa tanim.
So mahalaga po na alam ninyo na ang energy level ay normal, wala pong problema kayo kahit ang sugar level ay mababa o mataas. Kasi po, ang normal na asukal ay hindi po nangangailangan ng hormones ng insulin para mai-convert ito ng energy sa katawan. Meaning the body can, can, uh, utilize the, the simple sugar automatically into energy. So kahit mataas ang sugar level, pero malakas ang katawan, meaning ang asukal ay nagiging energy. Kaya po hindi dapat mabahala sa inyong glucometer test.
Pangalawang uh, tanong, uh, Doc Ed, uh, bakit hindi nawawala yung kati-kati ko? Marami ng uh, mga gamot ang ginamit ko. Ano po ang marirekwenda mo sa Dok Alternatibo?
Hmm, kung pabalik-balik ang skin disease, no, uh, hindi lamang sa balat ang problema. Uh, nandoon sa liver na interconnected din sa pagbara ng colon or constipation. Once we, we address doon, uh, you know, the liver uh, is the chemical factory. Siya rin ang naglalabas ng lason doon sa balat kapag sumobra na ang kanyang karga. So, kaya paulit-ulit yung skin problems hanggat nandoon pa yun, ang, nandoon pa rin yung bread, yung highly processed bread.
Mm-mm.
Um, delikado yun kasi kulang ng fiber, mataas yung chlorine doon sa flour, uh, sa bleaching chemical, meron pang lard, may margarine sa pag-process ng bread at uh, babara po talaga ito sa ating colon. So pag nagbara ang colon, autotoxemia ang labas, lason mo ay automatiko nagiging well circulated na sa buong katawan. Kaya lalabas yan sa balat. So paano ka nagagaling kung pahampul-hampul ka lang sa labas, palagay-lagay ka lang ng mga mga tinatawag nating ointments, no? Hindi nakakatulong ng tuluyan kasi nandoon sa ilalim ang dahilan. Ang mikrobyo kusa pa rin kumakain doon sa laman kasi from time to time, merong dead cells dahil na-poison din ang katawan. So you have to be wiser. You need to address the cause. At yun po ang ating ginagawa rito sa Dok Alternatibo.
Pangatlong katanungan, palaging nagpapalpitate yung aking uh, puso. Ano po ang dahilan at anong maiambag ng Dok Alternatibo? Maraming salamat.
Well, actually, maraming herbs, no? May mga gotu kola, mga green tea, malunggay, na nakakatulong sa puso. Rich in magnesium ang mga highly uh, colored, no? Green leafy vegetables, mataas yun as long as walang chemicals. Napakataas ng vitamin C at uh, calcium at magnesium sa mga dahon na yon. Pero temporary ang tulong nito hanggat hindi natanggal yung toxin dahil sa anesthesia or mercury sa ngipin or uh, constipation. Kailangan munang ma-address natin ang root causes para effective po ang absorption ng nutrients sa katawan.
Alam niyo po, ang process ng katawan is uh, from mouth, kailangan nguyain, uh, gawing lugaw sa stomach, i-absorb ng small intestine. Sa absorption pa lang sa small intestine, mahalagang tandaan na nandoon ang quality ng pagpasok ng nutrisyon. Kung ang small intestine ay barado na dahil kayo mahilig sa tinapay noon, natumba na ang villi, na uh, butas papunta sa bloodstream, eh nagkakaroon kayo ng deficiency ng supply ng nutrients kahit kumain pa kayo ng marami na mga healthy foods, no? Yung mga nabanggit ko na kanina na rich in calcium, magnesium, vitamin C. So mahalaga po mga kapanalig na tama po ang nasundan, no? You have to really cleanse the system first bago po kayo kumain ng mga gulay at prutas na sa tingin niyo po ay nakakatulong sa inyo. Then you have to inject uh, intravenously sa vitamin C ng dugo para po mas uh, mabilis po ang processing. Dahil sa sciensya nakikita, ang mega dosage ng vitamin C sa dugo ay napakaraming trabaho po ang kanya nagagawa. So, do not deprive yourself with the right level of vitamin C. That is in mega dose. Yan po ang tamang volume na kailangan natin.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya ng bawat branch ng Dok Alternatibo. Kaya mahalaga na makausap kayo personal, ma-check yung physical condition para sa tamang pagsunod ng cleansing formula, uh, cleansing program sa natural megadose na vitamin C I V sa tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na drugs. At isa sa patunay na tulungan nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang sumunod sa Dok Alternatibo. Pakinggan po natin yung kanyang testimonya.
Bilang isang member po, kayo po ay nakadalo na din po ng ating ah, health seminar. Hindi po ba sayang yung inyong oras sa pagdalo po ng ating health seminar?
Ah, hindi kasi pabalik-balik si Doc, may mga bago at may mga testimony din sa mga pumupunta dito, kaya mas naliwanagan at nakaka um, help din sa akin ang bagong information.
Maari ho ba kayo magbahagi ng ilan po sa mga natutunan po ninyo sa ating health seminar?
Ah, yun ang ka-importansya ng pagpawis, ang pag-inom, at ang siguro pagkain din ng tama. Tapos ah, masaya akong ano naka nakakita ng ibang tao na ganun din ang ginagawa. So ako mas lalo pang na-encourage na gawin at saka sana ang iba din ay gawin.
Opo, ano ho ang masasabi ho ninyo doon sa mga hindi pa ho nakaka-attend ng mga seminar ng Dok Alternatibo po?
Punta sila pagka sabi ni Doc na siya ay mag, mag ano ng uh, health forum, libre naman ito, pupunta sila at ma- ma-educate kung ano ang healthy lifestyle at ano ang mga food na dapat kainin at paano ibalanse kung may mga karamdaman man.
Marami pong salamat. Muli po, pangalan, edad at taga saan po?
Mila Mata, fifty-three years old, dito sa Lipa City, Batangas.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan dito sa Dok Alternatibo.
Normal na po yung dugo ko at saka yung sugar ko po normal.
Undergo na ko seven days, two days pa lang na nasa epekto.
I-try ninyo kasi matulungan kayo sa inyong mga sakit.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at matuto sa alternatibong panggagamot. Daluhan ang Herbal at Natural Healing Seminar sa Dok Alternatibo Branch. Narito ang seminar schedule.
Karong October seven, Sabado sa Digos City, anaa sa Prime Complex, Sugar Road, Barangay Tiguman, Digos City. Karong October fourteen, Sabado sa Matina, anaa sa Tinikling Street, MacArthur Highway, Matina, Davao City. Duol sa Old A B S C B N, Bantay Bata one sixty-three. Karong October twenty-six, Huwebes sa Toril, anaa sa Crossing Bayabas, Sayon Building, second floor, Toril, Davao City.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee, two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dok Alternatibo Newscast.
Well, napakasarap pa sanang magsama-sama pero kinapos po tayo ng oras. Sa lahat po nating mga kababayan, mga ka-alternatibo, masakit man ang pamamaalam, sa pangalan ng ating founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, ako po ang inyong kadok alternatibo, Doc Vince Lambag, Doctor of Ministry and Natural Healing. Isang mapayapang araw at mabuhay ho kayo.
Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as Anti-Hypertensive, Anti-Diabetic Herbal Composition, and Food Supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine.
And finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.